Your guard.
Dito sa lupak-lupak. Ano ba naman yan? Natumba pa tayo dito. Dito pa talaga tayo sa putikan.
Saan ba tayo manghingi nito?
Doon sa dulo mayroon daw.
Yan si Mama Nita.
Dito na nung nagbantay dito.
Kasama ko si Mama Nita. Ikaw manghingi, ha?
<laughs> Ako ang manghingi.
Ha?
Ako'y manghingi nga.
Manghihingi kami ng dahon ng gabon at saka banaba.
O ng gabon.
Ay, ano ba yun?
O guyabano.
Guyabano pala. Ang daming kotse dito, oh.
O, parkingan lagi. Saan ba si Manong? Dito? Saan ba dito si Manong?
Asan ba ang banaba dyan?
Ay. Manong, ikaw nagbantay dito? Manguha mi og dahon ng gabon.
Lang,
Gabon o ganaba.
banaba, wala po tayong banaba dito.
Unsa naman gabon?
Kanang banaba po, dyan po, binibenta po yung banaba.
Ay. Doon daw, may ano doon, yung ano ba?
Binibenta? Dahon ng guyabano?
Di ba, anong,
Guyabano nga!
iba yung guyabano.
Ah, unsa man? Gabon!
Sa man gamon, hindi ko alam ang Tagalog.
Gabon. At Tagalog ano?
Hindi ko rin alam eh.
<laughs> Ano ba yung Tagalog? Ano? Nakalimot ko sa Tagalog. Sambong.
Sambong.
Di sa sambong. Ay, ano ka na sambong?
Ang lawak pala dito, ano?
Ay, binibenta po yan.
O binibinta nga. Di, sabi ni Tiis dito daw. Na, o di, alam.
Ay, hindi ko po alam. Kasi po, doon po may tanim po yun doon, taniman yun.
Ang lawak, ano?
Mayroon daw doon, sabi niya. Sabi na, magpaalam lamang mo.
Mga bahay nila pala, no?
Oo, yung bahay man yan doon, papunta doon. Dito tayo maghanap. Dito yan si, ano, yung bahay ni Buddy.
Sino Bobby?
Buddy, Buddy.
Ay, Buddy.
Saan kaya ito? Ayun, oh.
Saan?
Gabon. Tayo magbaba. Mayroon maggabon pa dito. Sila kasi nagbantay dito. Oo, may mga malunggay. O, yun na. Yun ang sinasabi ni ano. <coughs> Nag-video-video ka pa.
Oo. Para makita natin ang mapran kung pag ginalaw na ito, di ba?
Sana. Mapra. <laughs> Wala na. Pag ginalaw na.
At least meron tayong ano, remembrance.
Oo. Saan kaya? Oh, may tanglad nga daw eh. O, totoo talaga. May tanglad.
Ito pala kala Greta. Kila Tata. Saan?
Dito, may tanglad.
Uy, mahulog ka dyan, ha?
O, hindi ano, pangpang. Saan ba banda? Ayan din.
Ano, nandyan?
Uy!
Saan man yung gabon? Oy. Ay, do kung may gagabon-gabon. Ay, ito, dito.
Eto, unsa man na?
Hindi yun. Di man gabon ha.
Iyan, ano yan?
Eh, hindi yan kalabasa.
Kalabasa? Ah, unsa man na?
Yung pang ano yan.
Dito tayo.
Saan kaya?
Si banda, malay mo.
Saan kaya yung gabon?
Manguha tag malunggay.
Oh, yan oh, daming malunggay.
Dapat meron tayong lagyan yan eh. Ayan, malunggay. Ang dami oh. Ayan oh, sabi mo, walang daanan. Meron naman.
Saan kaya yung gabon? Wala man. Sabi mo, oh, umaambon na.
Naabutan na tayo ng ambon.
<laughs> Doon may ano. Oh, dito tayo daan.
Saan? Wala gidaanan diha. Ayan, ayan.
Alin? Dito. May sambong. Himala sa Ginoo.
Dire.
Saan ba sinabi ni Please?
Dito, tingnan mo dito.
Ito, oh, sambong siguro yun. Ah, may Oo.
Alam mo ba ang dahon ng sambong? Ano, wala? Uwi na tayo?
Uwi na kayo. Wala man.
Ha?
Wala man.
Wala.
Hindi man ko. Yung doon sa manghingi ka na lang dyan.
Saan?
Dito. Dyan.
Better luck next time.
Uy, klaro talaga tayo. Ano?
May klaro. <laughs> Manghingi na lang tayo dito sa ano.
O dito, hingi ka dyan.
Oh, saan punta mo?
Palengke.
Ah.
Mamalik na eh. Hingi na kasi ako.
Anong hingi ka na?
O, ikaw na po.
Ah, bigyan ba ko niyo? Mo kilala niyan?
Hindi, tawagin mo lang na. Tao po. Gano'n. Oo, nakahingi na.
Yan, yan. Dito lang pala. Eh, eto itatanim to. Tanim mo to, Mamanita.
O, yung may ugat, oo, itanim ko.
Thank you!
Yung dahon, dahon.
Thank you. Ah.
Salamat, Day. Salamat sa ulit. <laughs>